Good day, everyone! Mabuti na lang at may nag-walk-in. Nagtanong lang si boss at ayun, pinagawa niya na ang kanyang side ribs tattoo. At syempre, napakaganda naman ng meaning ng pinagawa ni sir. At baka bukas nga ay magpagawa na rin ako nito sa side ribs ko, kaso parang masakit eh. <laughs> At syempre, itong part na to eh medyo mahirap tong pasukan ng tinta dahil napakalambot nito, pero panis to sa karayom natin. Syempre, sa babagaling niya sa Black Sheep Tattoo. Number 10 yan, kaya napakatalim. At syempre, dapat ang stroke natin dito ay open tip para hindi sumasabog, mga boss. Para kitang-kita nyo lahat ng parts, mga singit-singit ng lettering natin, mga boss. At doon naman sa mga nais eh magpa-appointment, eh pwede nyo akong i-direct message sa Facebook, Instagram. At paki-like and share na rin ang aking page. At paki-follow na rin ang aking Instagram. At paki-follow na rin po, paki-subscribe na rin po ako sa aking YouTube channel para madagdagan. At syempre, saan nyo makikita? Syempre sa Guadalupe Commercial Complex. Tabi lang to ng MRT Guadalupe Station EDSA, mga boss. Napakadaling hanapin nito. At syempre doon sa mga gusto lang mag-bus, eh may bus station po ang Guadalupe. Kaya napakadali pa rin mag-commute, mga boss. At syempre nagpapasalamat tayo kay boss dahil napakatindi ni boss, parang di nasasaktan, talagang solid na solid, maano to sa sakit, napakatindi sa sakit nito ni bossing. At syempre dun sa mga nagtatanong kung ilang taon na raw ba ako nagtatattoo, ay ang masasabi ko lang ay 1994 po ay una kong hawak ng makina. At syempre naningil na ako nung 1996, kaya hindi ko alam kung kailan po talaga ako or ilang taon na po ba akong nagtatattoo, eh pakikwenta nyo na lang po at i-direct message nyo sa akin. Salamat po, mga bossing. Huwag nyo kalimutan i-like ang aking page, mga boss. Salamat po ulit and God bless sa inyong lahat. So ayan, na-finish na namin ang kanyang tattoo. At syempre hindi natin kalimutan mag-selfie kay boss. Salamat, boss. Thank you Lord and God bless po.